Si Ka Monica. Asan po si Ka Monica?
Sa
Taas kamay po, Ka Monica. Ah, so, opo, dyan siya sa unahan. Okay, tama po yan, ma'am. So, pag tinawag po, dito na lang po sa harap. So, dyan ka na lang po, Ka Monica, sa gitna. Singing of Pilipinas Kong Mahal. Again, may request our surrenders to please rise.
Pagbayanan dapat.
Oh. Before, mga kasama, before natin sindihan ng kandila, yung M C, tatanungin muna kayo, ha? Okay? Mga kasama, sa inyong kinasadlakan na kadiliman, ano ang inyong dilim? Yun, ha?
Bago po yun sindihan, ano? Pag nakalive na.
Kami sasabihin din siya. Ngayon, ha, yung cue, habang sinisindi,